Markers TV. Please like and subscribe.
Magandang araw po mga bro. Welcome back po sa ating YouTube channel. Ngayon po mga bro, bigyan po natin ito ng reaction itong video ni Lani KTH sa pag-explore nila sa mga sapa. Rock enclosed mga bro, nakuha ito ng dayuhang Hapon. Dinukot lamang sa bato. Ito ang tandaan nyo mga bro.
Ano, ako yung paborito?
Ito pong naka-engrave dito mga bro ay nature lamang. Hindi po ito legit na mga marker. Pero ayon sa aking nakikita dito sa iba, may legit din.
Ari oh.
Kasi mukha nga tulo to daw, nabuwa. Ang bato ah. Sino ba?
Ito po ay gawa-gawa lamang itong nakaukit sa bato. Gawa-gawa nila sa walang magawa. <laughs> Po yung legit mga bro. Yan. Basta ganun yung nakabutas. Basta ganun yung butas mga bro. Legit yan.
Asa ko mag-agi?
May makikita kayong ganitong butas mga bro.
Ay, dagko asa
Ibig sabihin nito, may deposit sa bato na dudukutin lamang.
heart ay.
Yan ang tandaan nyo mga bro.
Uman na, hurot. Hurot naman eh.
Yan po mga bro, napaka-legit po yan na butas. Yung iba nakuna ng gibaw yan.
Nawala pa. Ba ko sa bagong ng bro. Wala man bok. Nawala man.
Ito. Wala pa man kahuya sa una oh. Karon ra man eh.
Wala na.
Natay bangag dyan ay. Do. Lapos-lapos.
Diya.
Sa ilalom lagi. Nasa ilalom. Ito matalag video kay nasa ilalom.
Hmm? Uy, may galigo guro dra. <laughs>
Wala eh. Bagyong kain to. Ah, wala yun.
Lupad kayo sapa oy.
Wala kayo video mo pa bro.
Hmm.
Dito sa Palaluan. Puro ulo ba ito? Mata oh, tanda ko ulo. Hindi ko subok ba? Kumpras, kumpras, kumpras.
Magandang mga sign ng sa area dito mga bro. Itong bato ay hugis puso at may nakaukit na hugis puso din. At dito sa katabing bato ay may nakaukit din na hugis puso. At may dot sa bandang sentro, no? Gandang mga sign to. At may nakaukit na litrang C. Parang may dot sa gitna.
At dito sa kabilang bato mga bro, para pormang pagong ito, may drill hole sa taas. Dalawang butas. Dito naman sa kabilang bato na naman, hugis puso.
Ba, bawaan niyo?
Perfect talaga na hugis puso to.
Uy, heart.
Ito yung tanda nyo mga bro na may deposit talagang area na nakapaloob lang sa bato. Giveaway ang tawag mga bro. Sundan niyo po yung araw mga bro dahil yan ang direksyon sa hugis puso papunta sa deposito na nakunan ng dayong Hapon.
Nakakabilib mga bro, no? Dahil natrace nila ng Hapon ang exact digging spot.
Kasi nag kuan. Baho no, perti ka lang to.
Yugo mo lang saka ang raw, plago.
Nagbag-ur man ako ano.
Gaan man. Terus babaw lang ito.